Hello. Hello. We are getting some food from nature. Okay, it's so hangin here.
Sila, oh.
Yeah, that's what I'm talking about. Yung mga babies-babies niya.
Masarap yan siya. Ah.
Okay, pag kukunin niyo po yung gabi, not that big one. Yung mga maliliit lang. Yan ang kanyang food. Next, ilalagay lang natin siya here, ha. Yan, tandaan nyo. We'll put it here. Para sa lahat ng ating makokolekta. Yan. Yan po. Here. Ito yung gusto ko. Gubat, gubat. As you can see, yan, di ba? Praise God for the very beautiful scenery here and the food na pwede natin makuha dito.
Ito, taniman natin ng bago.
Okay. See, I told you, pwedeng-pwede na siyang kunin. Yan, mga saging. Pwede rin tayo kumuha. Last time, nagkuha kami ng napakaraming saging. And you can see that the malunggay is so tall na. So, we should putol-putol it. So that magkaroon siya ng mga bagong spring. So, ingat lang kayo kasi medyo malamok ko. You can see that? Yan. Ingat lang kayo. Okay, magta-try tayo magkuha ng kamoteng kahoy again. Ayan, oh, meron pa, oh. You can take this one also. And hagis mo lang siya. Saan na yun? Kinuha na siya. Okay. I don't know kung paano din. Ay, naku. Meron siya mga tae-tae ng suso. Oh, dyan lang ako nandidiri, guys. Yun lang talaga. But I love nature. I love farming.